Magkasama namang nangampanya sina Senadora Miriam Defensor-Santiago at Senator Bongbong Marcos sa Baguio City noong Sabado. Si Miriam binanatan ang plano ng mga kalaban na sugpuin ang krimen sa loob lang ng ilang buwan. Nasa gitna ng aksyon si Dindo Flora.
Mainit na sinalubong ng mga estudyante ng St. Louis University sa Baguio ang tambalang Senadora Miriam Santiago at Senador Bongbong Marcos noong Sabado. Ito ang pang-apat na beses na nagkasamang dalawa sa pangangampanya. Sa pagpapakilala ni Marcos kay Santiago, giniit niyang ito lang ang kandidatong may tamang solusyon sa problema ng bansa. Isa na nga raw dyan ang matinding traffic.
A progressive taxing scheme in the purchase of more than one car per family, as well as regulation for car loans. Require large malls and commercial centers to provide areas, the proper bus stops.
Hindi siyempre nawala ang pick-up lines ni Miriam.
Ang pagmamahal ko sa iyo ay nasa kabilang classroom. Ibang klase talaga.
Binanatan din ng senadora ang mga kalaban sa politika.
There is no leader in this country. There are only managers. And they manage a firm of billionaires. We are run by billionaires. Eh lahat ng leader natin nagtuturo tungkol sa honesty, puro naman mga milyonaryo.
Imposible rin daw ang sinasabi ni Mayor Rodrigo Duterte na kayang masugpo ang krimen sa loob ng 3 hanggang 6 na buwan at isang buwan naman para kay Senador Grace Poe.
Everything takes time. So Buddha said, there are three things that I am proud of. I can wait, I can think, and I can pray. So we must all learn to wait.
Nanawagan naman si Marcos na itigil na ang black propaganda laban sa kanya.
Mudslinging and name-calling, nakakatulong ba yon? Meron ba tayong dahil sa pagiging galit, pagiging pakikipag-away, meron ba tayong matatayo na school building? Meron bang mapapakain na bata? Meron ba tayong magkakaroon ba tayo ng karagdagan trabaho kung gawin natin yon?
Kahapon, mag-isa na lamang si Marcos na bumisita sa Laurel, Batangas. Hiningi niya ang suporta ng mga Batanggenyo sabay batikos sa administrasyon.
Para bumaba ang presyo ng bilihin, ang kailangan natin gawin ay ayusin ang agrikultura. Wala pong ginagawa ang gobyernong ito. Wala pong nagawa. Wala pong suporta ang ibinigay sa agrikultura nitong administrasyon na ito.
Sinagot din niya ang hindi pagdalo sa Vice Presidential Forum at debate kagabi ng isang network.
COMELEC na debate at hindi naman official ito. So unahin ko na lang yung pag-iikot at nahihiya ako sa mga ating mga leader na naghanda para sa ating pagdating.
Umaaksyon, Dindo Flora, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.